Tinitignan ng Comelec na makapag, uh, makapaglagay ng voter precinct sa Sitio Kapihan sa Socorro, Surigao del Norte. Kasunod yan ang ginagawang voter registration sa mga kasapi ng grupo na sinasabing kulto. Para sa update, magbabalita si Mon Gualvez. Mon, ano ang update dyan?
Cheryl, kahit halos lahat naman ng mga miyembro ng S B S I o naninirahan sa Sitio Kapihan, e pawang mga rehistradong botante na, mainit pa rin nilang sinalubong itong Comelec sa ginawa nga nilang uh, satellite voter registration at education. Yan ay sa kabila rin ha, ng pag, uh, pag-deny ng D E N R sa kasunduan ng S B S I na manatili sa lugar na isang protected area dito sa bayan ng Socorro. Parang piyesta na sinalubong ang Comelec sa Sitio Kapihan, Socorro, Surigao del Norte. Bagay na lagi nang ginagawa ng mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I sa lahat ng bumibisita sa lugar. Naging kontrobersyal ang Sitio Kapihan matapos makasuhan at makulong ang mga dating leader nito sa pangunguna ni Jey Rence Quilario o mas kilala bilang Senyor Agila dahil sa mga isyu di umano ng pang-aabuso. Pero ngayon, nandito ang Comelec para sa satellite voter registration.
Walang malayo, walang malapit kung ang pinag-uusapan, pagpaparehistro, pagpaparehistro ng mga Pilipino.
Kasama sa pumila ang kwarenta anyos sa si Jonalyn at iba pang kapitbahay na limang taon nang naninirahan sa lugar.
Mahalaga sa amin pagboto kasi patakaran namin na boboto kami ng
Paglilinaw ng mga miyembro ng S B S I, hindi sila humihiwalay sa pamahalaan at sinasamantalang araw talaga nila ang pagboto tuwing halalan. Pagmamalaki ng mga taga rito sa Sitio Kapihan at miyembro ng S B S I, lahat sila ay pawang mga rehistradong botante. Bagamat kumonti na yung bilang ng mga residente rito dahil sa ilang mga bumaba na mula sa bundok, target daw ng mga naiwan sa lugar na manatili dito hanggang sa mga susunod pang halalan. Kwento ng pumalit kay Senyor Agila bilang bagong presidente ng S B S I na si Johan Lasala, talagang nagsakripisyo sila makaboto lang nitong mga nakaraang halalan.
Hanggang alas onse, inabot ng hanggang alas onse ng gabi, yung mga tao nagkapila pa. Hanggang madaling araw, yung mga tao naglalakad pauwi dito, umuulan.
Kaya pag-aaralan daw ng Comelec na maglagay ng sariling voting precinct sa Sitio Kapihan basta higit dalawang libong botante sa lugar. Pero hindi ba ito babangga sa utos ng D E N R na isara na sa tao ang Sitio Kapihan?
Ang Comelec, walang pakialam sa ibang issues na yon. Para sa atin, kinakailangan makaboto ang mga Pilipino, kinakailangan makaboto ang mga kababayan natin, anuman ang katayuan, kalagayan at hinaharap na problema nila.
Cheryl, sa kabuuan, umabot sa mahigit dalawandaan ang mga naisyuhan sa Sitio Kapihan ng voter certification, habang may walo naman ng mga bagong rehistradong botante at ito yung mga magdi-eighteen pa lamang bago magbotohan at paniniguro or pagbibigay diin ng mga nandoon sa Sitio Kapihan, eh wala daw silang balak umalis pa rin sa lugar hanggat wala pa rin naman daw tugon sa inihain nilang motion for reconsideration matapos ngayon itong inilabas na desisyon or utos ng D E N R na nagpapaalis sa kanila sa bundok. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez.